So we are at Billy Booms Computer, and thank you so much. We are so grateful. Hello!
Hi, good morning.
Good morning! Bye! So ito na pala siya, guys. So explain ni Sir Man sa atin yung
Ang laman ng computer na binili ni Yen is Ryzen 9 3900X. And then, naka-link na Wi-Fi board ito. And naka 4060 na video card. 32 GB memory laman nito and then 1 TB na hard drive and 1 TB na SSD kasi maglalaro siya, magigame siya and mag-edit siya eh, ng videos. Mabilis to, super smooth ito sa games.
Sakto.
Ay, mga libre accessories na, then mechanical keyboard and then MSI na mouse.
Kompleto yan. May pag-gaming chair pa dyan. Tsaka gaming table.
Oo, gaming table.
Like, hindi pa naisingit yung house and lot, no?
Nakalimutan.
Nakalimutan. Next time na lang po, ah.
Oh, box, maalala namin yan.
<laughs> Let's go.
Kung ang hanap mo ay PC set na panalo, tara sa Billy Boom. Tara sa Billy Boom. Kalidad ang produkto, tsak na sigurado, tara sa Billy Boom. Tara sa Billy Boom. Andito lahat, CPU na maaangas, tara sa Billy Boom. Tara sa Billy Boom. Iyahatid sa'yo, san ka man sa Pilipinas, ganyan sa Billy Boom.
Thank you so much, Billy Booms Computers.
Okay po, thank you, ma'am.
Ang computer set na talagang malupit, todo pandiinan, sigurado yan. Matibay ang produkto, kahit babaran. Billy Booms Computers, dito pumunta. Kung ang hanap mo ay parts na matibay maganda, meron din silang aircon, pati CCTV, mga PC parts na hindi ka magsisisi. Kaya mga tol, huwag ka nang magpahuli. Sa daming nagtiwala at ang daming bumili, ay walang binigo, di magiging luwaan. Pag sinabing Billy Booms Computer sa kalam. Kung ang hanap mo ay PC set na panalo, tara sa Billy Boom. Tara sa Billy Boom. Kalidad ang produkto, tsak na sigurado, tara sa Billy Boom. Tara sa Billy Boom. Andito lahat, CPU na maaangas, tara sa Billy Boom. Tara sa Billy Boom. Iyahatid sa'yo, san ka man sa Pilipinas, ganyan sa Billy Boom. Ganyan sa Billy Boom.
Kaya mga tol, huwag ka nang magpahuli. Sa daming nagtiwala at ang daming bumili, ay walang binigo, di magiging luwaan pag sinabing Billy Booms Computer sa kalam. Kung ang hanap mo ay PC set na panalo, tara sa Billy Booms.
Tara sa Billy Booms.
Kalidad ang produkto, tsak na sigurado, tara sa Billy Booms.
Tara sa Billy Booms.
Andito lahat, CPU na maaangas, tara sa Billy Booms.
Tara sa Billy Booms.
Ihahatid sa'yo san ka man sa Pilipinas, ganyan sa Billy Booms.
Ganyan sa Billy Booms.
Kung ang hanap mo ay PC set na panalo, tara sa Billy Booms.
Tara sa Billy Booms.
Kalidad ang produkto, tsak na sigurado, tara sa Billy Booms.
Tara sa Billy Booms.
Andito lahat, CPU na maaangas, tara sa Billy Booms.
Tara sa Billy Booms.
Ihahatid sa'yo san ka man sa Pilipinas, ganyan sa Billy Booms.
Ganyan sa Billy Booms.